Biana went to Iloilo to start a new life. Doon ay nakilala niya si Von, ang makulit at simpatikong lalaking kaibigan ng kanyang kapatid. Sa una pa lamang ay naramdaman na niya ang malakas na atraksyon sa pagitan nilang dalawa, kaya agad na dinistansya niya ang sarili. Ngunit habang lumalayo si Biana, lalo namang lumalapit si Von. At desidido ang lalaking muling iparamdam sa dalaga ang pag-ibig na kinatatakutan ni Biana, kahit ang kapalit ng pagkabigo ng isang pangarap na imposibleng magkatotoo kapag si Biana ang pinakasalan nito. Ikinatigagal ni Biana ang balitang sumambulat sa kanya. Maang na napatitig siya kay Dr. Faye. Unti-unting tumakas ang luha sa kanyang mga mata. No, mahinang sabi at pumikit. God, no, no. Nang magmulat siya ng mga mata, matalim niyang tiningnan ang doktora. Sigurado ka ba? Marahang tumango ang babae. I'm afraid so, sagot nito at malungkot na tinig. We found out that there was an internal bleeding when we operated on you. At ikinalulungkot kong sabihin labis na naapektuhan ang iyong ovaries kaya kinailangang tanggalin ang mga iyon. Bakit ngayon mo lang sinabi sa akin? Umiiyak na tanong niyang halos maghisterya. Why didn't anybody tell me before? You're a fighter, Biana, in mind and in body, but you needed every ounce of your strength to stay alive. Had I told you while you were still in the hospital, it might have broken your spirit. Ganon din ang naging palagay ng mga magulang mo. Kaya sumang-ayon silang ilihim na muna namin sa iyo ang tungkol sa bagay na ito. Mahinang paliwanag nito. It was too risky, Biana. We had to wait until you were better so you'd be able to cope with this without giving up altogether. At ngayong magaling na ako, inaasahan ninyong tatawanan ko na lang ang masakit na balitang ito. Is that what you're all thinking of? That it won't break my spirit now? That I will live happily ever after, as if these things make no difference? Nakatingin sa kanya ang babae. Bakas sa mukhang nauunawaan nito kung ano ang nararamdaman niya ngayon, kung bakit siya nagkakaganito. Humugot ng isang malalim na buntong hininga si Dr. Faye. It will make all the difference in the world, nakakaunawang sabi nito, for the rest of your life. Pero mabubuhay ka naman kahit na wala na iyon, hindi ba? Alam ko, hindi madaling tanggapin ang katotohanan hindi ka na maaaring magkaanak dahil sa aksidenteng sinapit mo. It won't be easy to adjust and it will take time, but you'll make it, I'm sure. Doktora, paano ko matatanggap ang nangyaring ito? Sabihin ninyo kung paano ko matatanggap ang katotohanan hindi na ako maaaring magkaanak, gayong iyon ang isa sa mga pangarap ko, ang magkaroon ng pamilya balang araw, ng maraming anak. Biana, may simpatiyang tumingin sa kanya ang babae. I'll speak to your fiancé if you like. Napabuntong hininga siya ng malalim. Alam niyang hindi na kailangan kausapin ni Dr. Faye ang kanyang nobyo. Hindi nga ba at wala naman sa plano ni Paul ang magkaanak sila. Dapat sana ay matuwa siya. At least hindi makakaapekto ang masaklap na nangyaring iyon sa kanya sa relasyon nila ni Paul. Alam niyang hindi siya iiwanan ni Paul dahil lamang sa baon na siya. Mas ikatutuwa pa nga ito ng lalaki.
Pero hindi si Paul ang lalaking pinapangarap niyang makasama habang buhay. Isa pa'y gusto niyang magkaanak. Gusto niyang bumuo ng isang masayang pamilya. May mapagmahal na asawa. May mababait na mga anak. Muli napabuntong hininga siya ng malalim. Mananatiling isang pangarap na lamang iyon ngayon. Nasa Los Angeles si Paul ngayon. Umalis siya kahapon. But when he comes back, I'll tell him myself. Salamat na lang, Doktor. Ngumiti si Dr. Faye saka kumuha ng papel sa drawer. There's one more thing I need to stay. I don't want any tranquilizers. Nagpuprotestang sabi niya nang makitang may isinusulat sa papel ang babae. Bahagyang natawa si Dr. Faye. See, just as I thought, ready to fight. Pinilas nito ang papel at inabot sa kanya. No tranquilizers. Pangalan na ito ng doktor na gusto mong puntahan mo, si Dr. Rodriguez. He'll help you guide your fighting spirit in the right direction. Kinuha ni Biana ang papel at binasa. Dr. Nathan Rodriguez. Nangungunot ang noong tumingin siya kay Dr. Faye. Is he a psychiatrist or a therapist or some sort? Tumango ang babae. Tinutulungan niya ang mga taong may mabigat na problema, mga taong namatayan, nawala ng paa, and also people who are dying and have to adjust in an inevitable. Paliwanag nito. Matiim na tumingin sa kanya. When you are grieving, you go through a series of emotions: denial, rage, hatred, depression, and finally acceptance. You will too, Biana. In the end, you will learn to accept. Tumango-tango siya saka marahang isinilid ang papel sa kanyang bag. Pinag-iisipan pa niya kung susundin niya ang sinabi nitong pumunta kay Dr. Rodriguez. Bumuntong hininga siya ng malalim saka tumayo na. Thank you, Doktora. Aniyang bahagyang ngumiti. Thank you for the worst news of my life. Mabigat ang pakiramdam na lumabas siya ng klinika ni Dr. Faye. Tumawag siya ng taxi at nagpahatid sa park. Parang wala sa sariling naglakad-lakad lamang siya ron. Kung hindi sana nabundol ng isang lasing na driver ang minamaneho niyang sasakyan, hindi sana mangyayari ito ngayon sa kanya. Tulalang naupo siya sa isang bench, isang baog na babae. Napalingon siya nang marinig ang tawanan ng dalawang bata kasama ng mommy at daddy ng mga ito. Parang gusto niyang sumigaw. Naiinis sa sariling tumayo siya. Para namang nananadya ang pagkakataon. May nakabanggaan siyang isang buntis na babae. Sorry miss, sabi ng babae sa kanya. Napatingin siya sa malaking tiyan nito. Waring nang iinis ang tiyan nito sa kanya. Parang pinagtatawanan siya dahil kahit kailan ay hindi na siya mabubuntis. Sa susunod titingnan mo ang dinadaanan mo ha. Aniyang hindi naman talaga sa babae nagagalit, kundi sa kanyang sarili. Baog, parang narinig pa niya ang kantyaw ng tiyan nito sa kanya. Isang baog na babae. Natigilan siya sa pagbibihis nang mapadako ang tingin niya sa peklat sa gitna ng puson. Humugot siya ng isang malalim na buntong hininga. Ang peklat na ito ang nagpapaalala ng sinapit niyang aksidente. Pinagmasdan niyang mabuti ang itsura niya sa salamin. Mestiza, maputi, makinis ang kutis, nangungusap ang chinitang mga mata, matayog ang ilong, matangkad, maganda ang hubog ng katawan. Sino ang mag-aakala ang isang pares niya na halos perpekto ng panlabas na anyo ay may tinatago palang kapansanan. Barren, I'm a barren woman. Defective, incomplete. Muli na namang pumatak ang mga luha sa kanyang pisngi. Paano pa ba siya makakapamuhay ng normal, gayong punong-puno ng takot ang kanyang dibdib? May pait sa mga labing hinimas niya ang kanyang flat na tiyan. Flat forever. Malungkot na daing niya sa sarili. Palagi na lamang siyang tulala ng mga sumunod na araw. Pati trabaho niya bilang technical writer sa isang malaking kumpanya ay napapabayaan na niya, kaya minabuti na lang niyang mag-resign. Nakipag-break na rin siya kay Paul. Ni ayaw niyang makipag-usap sa kanyang mga kaibigan. Ni ayaw na nga yata niyang makakita ng tao. Basta ang gusto niya ay palaging nakakulong sa kanyang silid. Ilang beses na siyang pilit kinakausap ng kanyang mommy at daddy. Alam ng mga ito ang hinanakit niya sa nangyari at marahil ay nakukonsensya ang mga ito sa ginawang paglilihim sa kanya. Ngunit ni minsan ay walang narinig sa kanya ang ama't ina. Inaakala tuloy ng mga ito ng breakup nila ni Paul ang dahilan ng pinagkakaganon niya. Nakabuo ng pasya si Biana. Doon muna siya titira sa kanyang kuya Melvin sa Iloilo. Tutal naman ay kailangan din ito ng makakasamang titingin sa kanyang mga pamangkin na maagang naulila sa ina. Namatay sa ikatlong panganganak ang asawa nito. Come home with us, natatandaan pa niyang sabi ni Melvin isang araw na bisitahin nito ang lagay niya at makitang malaki ang inihulog ng kanyang katawan. We'd love to have you. Maybe you should try getting a job in Iloilo. A change of place would do you good. Dagdag pa nito. At ngayon nga ay malapit nang lumapag ang eroplanong sinasakyan niya sa Iloilo. To start a new life. Iyon ang dahilan kung bakit naririto ngayon sa Iloilo si Biana. New life and color, and warm and I feel dead. Isinara ng dalaga ang binabasang libro at kumuha ng damit na pantulog. Sa kabilang silid ay narinig pa niya ang tinig ng kanyang dalawang pamangkin, kausap ang kanyang kuya Melvin. Daddy, ano po bang nangyayari kay Auntie Biana? Is she going to die like my mommy? Worried na tanong ng 6-year-old na si Ika. No, Auntie Biana is going to die like your mommy. She's just a little tired. Kaya huwag ninyo siyang bibigyan ng sakit ng ulo ha. Sige, puntahan niyo na siya sa kwarto niya at mag-goodnight kiss kayo. Daddy, totoo po bang dito natitira si Auntie Biana? Hindi na po ba siya babalik sa Maynila? Pinayagan na po ba siya ni Lola na dito tumira? Tanong naman ng 8 years old na si Jerome. Kapag good girl at good boy kayo, sige na. Mag-good night na kayo sa Auntie Biana ninyo. Nagilty tuloy ang dalaga. Heto siya parang isang patay habang ang mga nasa paligid niya ay alalang-alala sa kanya. Lalo na ang kanyang mga pamangkin na hanggang ngayon ay hindi pa rin nakakalimutan ang pagkamatay ng ina. I'm not going to die, pangako niya sa dalawang bata. I'm not sick, but just a little tired and upset. Somehow ang takot at pag-aalala sa anyo ng mga ito ang nagbigay sa kanya ng bagong pag-asa. A spark of feeling, a glimmer of life. Promise, Auntie Biana, paghingi ng assurance ni Ika sa kanya. Promise, my little princess. Aniyang hinalikan sa ilong ang batang babae.
Manong Jerome, narinig mo, walang sakit si Auntie Biana, tuwang-tuwang sabi ni Ika sa kapatid. Sabi ko naman sa'yo eh. Nakangiting sabi ni Jerome saka tumingin kay Biana. Auntie Biana, are you really going to stay here? Hindi ko pa alam. Please, Auntie Biana, please. Para naman kahit wala na si Mami. At least meron kaming auntie, si Ika. At saka, auntie, gusto naming makilala mo si Tito Von, yung kaibigan ni Daddy. Ang bait niya, auntie. Palagi niya kaming dinadala ng pasalubong. Dito siya nag-o-office sa extension ng bahay namin. You should meet him, Auntie Biana. Auntie Biana, ipinasyal niya kami sa Disneyland kasama si Mami at Daddy. Pero di ba buntis si Mami? Bawal ang sobrang mapagod. Kaya si Tito Von na lang ang nag-tour sa amin. Mabuti na lang kasama namin si Tito Von, di ba Manong Jerome? Tapos ipinasyal din niya kami sa Baguio, dun sa bahay niya. Ang ganda-ganda ron, Auntie Biana. Ang sarap tumira. Ang lamig-lamig. Kulang nga ang dalawang jacket sa akin kapag gabi eh. Tapos ayoko rin maligo roon kasi giniginaw ako. Enjoy na enjoy kami ron, hindi ba Manong? Oo nga, kaya lang dapat hindi na niya isinama yung masungit niyang girlfriend mo, sang-ayon ni Jerome. Break na raw sila, hindi ba? Ani Ika. Auntie Biana, ano po bang ibig sabihin ng break? Nasa anyo nito ang kainosentahan. Natatawang ginulo niya ang buhok ng pamangkin. Kayo talaga, pati ang girlfriend ng Tito Von ninyo ay pinagdidiskitahan niyo. Humagikhik si Ika. Auntie, hindi naman Don ang pangalan ni Tito eh. Von, hindi Don. Ang yaman ni Tito Von, Auntie. Ang laki-laki ng rancho nila sa Tarlac. Nag-horseback riding pa nga kami. Tapos si Ika takot na takot sumakay sa kabayo. Paano naman ang laki-laki ng horse ni Tito Von? Tapos nandudura pa. Auntie, dapat kapag nagbakasyon uli kami ni Daddy dun sa bahay ni Tito Von sa Baguio. At saka doon sa, saan nga ba yun, Ika? Tarlac. Oo nga, Auntie, dapat sasama ka sa amin ha. Maganda ron. Ang sarap-sarap ang matulog kasi totoo yung hangin. Hindi nang galing sa aircon. Hindi tulad dito sa bahay natin. Kaya lang malamig dahil sa aircon. Nagkibit balikat si Biana. Parang nahuhula na niya ang itsura ng sikat na Tito Von na yun ng kanyang mga pamangkin. Short and balding, shy and woman worry. A bachelor in 30s afraid of matrimony. A sugar daddy with more money than sex appeal. Sige na, matulog na kayo. Auntie, wala pa rin naman kaming pasok bukas dahil Sunday, si Ika. Sana dumating na si Tito Von o Ika. Ang tagal naman niya ron sa Bacolod. Sabi niya one win luck siya roon. Sana binili yung toys na pinabibili ko sa kanya. Tapos ibibigay ko naman sa kanya yung binili kong pasalubong galing sa Maynila. Ang daya mo, Ika. Gusto mo quits kayo. Ika, Jerome, it's already 8 o'clock. Tawag ni Melvin mula sa may pinto. Bahagya itong nakasilip sa kanila. Baka gusto mong matulog kay Auntie Biana niyo, halina kayo.
Kuya, okay lang. Tutal naman hindi pa ako inaantok. Auntie, pwede bang dito ako matulog? Si Ika. Sure. O ayan, Daddy, dito na ako matutulog saan? Tabi ni Auntie Biana. Naku, baka umihi ka lang dyan sa kama. Hindi ka ba nahihiya sa Auntie Biana mo kapag naamoy niya kung gaano kapanghi ang ihi mo? Daddy naman eh. Kuya, hayaan mo nang matulog dito si Ika, si Biana. Pero huwag kang magrereklamo kapag bukas ay pumalot yung higaan mo. Biro ni Melvin. Kumindat pa ito sa kanya. Tumawa ng malakas si Jerome. Auntie, masusuka ka sa palot ng ihi ni Ika. Auntie, oh, inaaway ako ni Manong Jerome at ni Daddy. Nag-iimbita ang mga biyanan ko sa kanila. Birthday kasi ni Rap, yung eldest brother ni Jen. Natatandaan mo pa ba siya? Sabi ni Melvin isang umaga na nag-aagahan sila. Tumango si Biana. Akala ko ba'y nasa States yun? Matagal nang narito sa Pilipinas yun. Ngayon nga lang nagpakita kina Mami dahil nahihiya. Nagkaroon kasi yun ng kabit nung nasa States pa eh. Anyway, iniimbita nga nila tayo sa kanila. Kayo na lang ng mga bata, kuya. Hindi na ako sasama. Bakit, Auntie Biana? Masarap magluto ng spaghetti si Lola. Tiyak na marami kang makakain kapag natikman mo ang luto nun. Sabat ni Ika sa usapan nilang magkapatid. Next time na lang, Ika. May hinihintay kasi akong tawag ngayong hapon eh. Tawag? Takang tanong ni Melvin sa kanya. Nag-long distance kasi sa akin si Mami kahapon. Tinawagan daw siya ng opisinang pinagtrabahuhan ko. Ewan ko. Meron yatang problema or what. Hihintayin ko na lang ang tawag nila ngayon. Eh, hindi ka talaga makakasama. Meron pa naman sigurong susunod, hindi ba? Aniyang pilit na ngumiti sa kapatid. Nagkibit balikat lang si Melvin. Saka ipinagpatuloy na muli ang pagkain. Katatapos lang niyang maligo nang makaramdam siya ng mga yabag sa may sala. Kuya Melvin, ikaw ba yan? Aniyang lumabas patungo sa may sala. Natigilan siya sa paghakbang nang makitang hindi ang kanyang kapatid ang dumating, kundi isang lalaking noon lamang niya nakita. Nakaupo ito, nakataas ang mga paa, ang kamay ay may hawak na isang tasa habang ang mga mata nito ay matiim na nakatingin sa kanya. Iyong klase ng tingin na nanonood sa bawat himaymay ng kanyang kalamnan. Sino ba ang lalaking ito at komportableng nakaupo sa kanilang living room na parang hindi bisita? Natatakot siya sa isiping baka masamang tao ang lalaking estranghero, and yet hindi nakaligtas sa kanyang mga mata ang napakagwapong mukha nito. Kung hindi nga lamang dahil sa kulay ng buhok at balat nito ay iisipin niyang si Brad Pitt ang nasa harapan niya ngayon. Ngumiti ito at bahagyang itinaas ang hawak na tasa. Howdy, ma'am. Halos panas lamang na sabi nito sa kanya. Saka mabilis na nilagok ang laman ng tasa. Sino ka? Anong ginagawa mo rito? Ngumisi ang lalaki. Nagkakape. Mahinang sabi nito. Bahagya pang ikiniling ang ulo na para bang bawat parte ng pagkatao niya, mula ulo hanggang paa ay masusing pinag-aaralan.
May curiosity na nagniningning sa mga mata nito. Mabuti naman pala at pagkatapos ng 3 taon ay nakahanap na muli si Melvin ng kapalit ni John. It's about time. May pagtataka sa mga matang tiningnan niya ang lalaki. Maya-maya ay nakuha niya ang ibig nitong sabihin. I'm not his woman. May pagkadismayang rumehistro sa anyo nito. That's too bad. He's becoming a monk and needs a woman in his life. Sino ba ang antipatikong lalaki nito? Pardon my asking, ma'am, pero sino ka kung hindi ka girlfriend ni Melvin? Imposible namang maging yaya ka ng mga anak niya. I'm his sister, naiiritang sabi niya. At hindi ba dapat ako ang magtanong niyan sa'yo? For all I know, you could have walked in here off the street, planning to take off the silver. Tapos ni Von sa sasabihin niya. Von is the name, Von Salienda. Bahagya siyang natigilan sa narinig. Tito Von, the children called him, a hero in their eyes. Muntik na siyang matawa. Ang lalaki inisip niyang isang pandak, kalbo at mahiyaing lalaki na walang pang-akit sa mga babae kundi ang maraming pera. Kabaligtaran palang lahat ang naiisip niyang itsura ni Von dahil ang lalaking ito ay tall, dark, and handsome. At take note, hindi nakakalbo ang buhok nito. And when God passed sex appeal, Von Saliendra stood in line twice. Hindi ko alam na ganyan ka pala kaganda sa personal. Ang tagal na naming magkaibigan ni Melvin, pero palaging ang kwento na lang niya sa akin ang pinakikilala. Kung alam ko lang sana. Anitong dumako ang tingin sa robang suot niya. Bigla ang pamumula ng pisngi ni Biana. God, ngayon lang niya naalala. Nakasuot nga lamang pala siya ng roba. Nagtataka siyang natagpuang bahagyang nanginginig ang mga kamay habang nagbibihis. Bakit ba natataranta siyang bigla ngayon?